Iya, ano?
Papa, tumingin ka nga sa dinadaanan mo.
Uy lang yan.
Uy! Peboy! Si Bonjing! <laughs> Bonjing laki!
Kukunin ko yung salamin, ha?
Tigilan niyo nga yung papa ko.
Ba't kayo?
Papa mo to! Sigurado, nanay nito may saya din.
Hoy! Bonjing kayo ng bonjing. Tingnan mo yung itsura mo. Mukha ka pang di nagsipilyo. Ikaw naman. Mukha kang mongoloid. Alis!
Dumating si Victor Magtanggol.
Oh. Hmm. Okay ka lang ba?
Salamat. <laughs> Ayos. <laughs>
Naghanap po kasi ng trabaho si Papa.
Oo, trabaho.
Po kaming pera.
Sige, bago yun ha. Kakain muna tayo.
Ayos. Burger yan, boy. Ah. <laughs> Saan tayo?
Pumuna kayo dito ha.
Burger! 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 Burger!
Oo, Papa, burger yan. Pero huwag ka nang maingay. Baka mapalabas tayo dito ng may-ari.
Burger! Gusto ko burger! Burger! I want this burger!
Alam mo ba? Bibigyan ko ng trabaho yung papa mo.
Talaga po, thank you po. Papa, lapit ka dito. May sasabihin po ako sa inyo. Papa, may trabaho ko na, yay!
Talaga? Yeah! Thank you, Lods! Thank you, Lods! May work na ako! Thank you, sir. Yeah, the best! Come on! <laughs> Thank you.
Galingan mo sa trabaho mo, Papa, ha?
Opo. Opo! Opo! Yes! Thank you! Ba, yung wala ngayon, mabubuhay. Mabubuhay na tayo! Kaso nga lang, Zia, okay sana mag-work dito, kaso nga lang, <laughs> mainit eh. <laughs> Mainit. Mainit dito, Pia.
Oh, hello pare. Tagal na ng order dito eh. Nandito na ako sa restaurant eh. Tagal na sa...
Good morning, sir. Good morning. Welcome to P O T G.
Teka.
Good morning. Water. Water, sir.
Anong ginagawa mo dito?
Ako, ako, Daryl. Ako, waiter dito.
Waiter?
Opo.
Eh di ba mongoloid ka? Paano ka natanggap dito?
Di, di ako mongoloid. Ako, Daryl, waiter dito. Order po kay sir, breakfast.
Paano ako order sa'yo? Tingnan mo yung ginagawa mo oh.
Oh.
Order na kayo, sir. Daming masasarap na foods dito. May buffalo wings, may milkshake, may burger.
Sa tingin mo, order ako?
Masasarap na pagkain.
Ah, mm, hindi ko kailangan yan. Ang tanga mo naman. Paano ko order sa'yo? Eh, hindi kita maintindihan. Ha? Pinainit mo ulo ko eh. Ano?
Hindi ako manggalay!
Bakit? Nasasaktan ka?
Sir! Hindi ako, hindi ako manggalay! Ah! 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 Yeah! Ah! Ah!
Ano nangyari dito?
Paano na nakapasok yung taong yan dito? Ang ganda-ganda ng restaurant mo. Tapos pagsasabi mo sa akin ganito, mongoloid.
Sir, hindi porket may kapansanan yung empleyado ko, ginaganyan nyo na.
Teka lang ah. Kaya pala hindi tinatao tong restaurant nyo. Dahil mongoloid yung waiter mo. Tsaka customer ako dito. May karapatan ako sa lahat.
Alam mo, sir, dapat mo yung mga kagaya mo hindi nirespeto eh. Customer ka nga. Pero ako may-ari ng restaurant na to. Kaya pwede ba? Umalis ka na!
Talagang naalis na ako.
Alis na!
Dahil nakakawalang gana yung pagmumukha ng waiter mo.
Alis ka! Bad ka! Bad! Bad! Bad!
Okay lang yun. Nakikita ko naman na ginagawa mo ng maayos yung trabaho mo.
Good boy. Good boy! Sorry, sir. Sorry. Di ko sadya. Kailangan po ng work, sir.
Sige na.
Good boy. Good boy, Dad. Good boy. Good boy. Wow! Ganda. Aral yan anak ko, ah. Very good.
Papa, ang tataas po ng mga grades ko.
Wow. Ting. Wow, daming star. <laughs> Very good na. Alam mo, eh, mag-aaral ka palagi, nak, ha? Kasi, huwag ka tulad kay Papa. Galingan mo mag-aral na para your dream, doctor, matutupad mo. <laughs> Gamot mo, Papa. Anak, <laughs> aral ka, mabuti na ka. Kasi, para di ka matulad kay, kay Papa. <laughs> Ganto.
Idol na idol nga po kita.
<laughs> Hug, hug, hug.
<laughs> Aral. Aral ka lang, nak. Love, love, Papa. Love, <laughs> love. Hug, Papa. Hug, love.
Ah, Siya!
No.
Siya, Siya, makinig ka sa akin, ha? Ah, naglilipit tayo ng gamit. Pupunta tayo ng ibang bansa, ah, doon ka muna mag-aaral, ha? Oh, sige, sige, tara na.
Huh? Ay! Ayan! Huwag magalaw yan!
Ano ka ba? Eh, doon namin papaaralin ko sa ibang bansa. Walang future ko sa'yo.
Ikaw ah! Ako! Ako, Mama Siya! Hindi!
Tara na, Siya.
Ako! Ako! Paaral ko siya! Paaral ko! Ako, Daddy!
Papaaralin!
Alis! Alis!
Walang future sa'yo, Siya.
Alis! Alis!
Ikaw, pamangkin ko to si Siya.
Alis! Alis!
Tara na, Siya.
Alis! Alis ka sabi! Alis ka dito! Alis! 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 Yeah. Ako, yeah, huwag ka iyak.
Papa, huwag ka na pong iyak. Mag-aral po ako para sa'yo.
Andito lang, Papa. Andito lang. Andito lang, Papa. Alaga, Papa. Ako lang alaga sa'yo, ha? Ha? Huwag kasama sa kanila. Wag! Love ka, Papa. Love.
Papa, gusto mo tulungan na kita?
Diyan ka na lang. You study hard. Diyan ka na lang. Good girl, good girl, good girl.
Oh, ba't kasama mo yung anak mo? Good boy, ba't kasama mo yung anak mo?
Uh, uh, eh, Gia, gusto, kuha, bad guy. Kuha, bad guy.
Ano bang pinagsasabi ng papa mo? Kasi hindi ko maintindihan eh.
Gusto daw po ako kuhain ni Tito. Pero ayaw po ako ibigay ni Papa.
Sige, dito ka muna. Kasi dito, walang kukuha sa'yo. Sige, mag-aral ka muna.
Kuha. Kuha, Zia. Kaya, kaya ako dala dito, Zia, kasi kuha siya, bad boy, bad guy.
Sige, hayaan mo. Walang kukuha sa anak mo.
Oh.
Sige, magtrabaho ka lang dyan ha.
Opo. <laughs> Thank you, Sir Francis. Thank you. The best. Thank you. A is for boy. A, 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 apple. <laughs> Bo, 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 bo.
Ito nga pala.
Ay. Sir.
Spaghetti.
Sorry, sir.
Kumain na yung good boy. Kumain muna kayo ha. Dahil maaga yung pasok mo yun. Pamerienda muna ako.
Yay! Thank you, sir. Thank you. Yeah. Spaghetti! Yay! Thank you, Lord. Pray, pray, pray.
Ah, attorney, ito yung sinasabi kong anak ni Daryl. Bale, yung purpose ko is kukunin ko si Sia kasi si Daryl is walang kakaya na magbuhay sa anak niya kaya, dahil sa kulang sa pag-iisip.
Bad!
Ah, Sia, sama ka na sa amin, Sia.
Bad! Bad! Bad!
Sia, sumama ka na sa amin, Sia.
No! No!
Sia!
Bad! Bad!
Sia, makinig ka sa akin, Sia, kasi...
Bad! No! No! No!
Sia, makinig ka, Sia!
No! No!
Sa akin, mapabuti yung kalagayan mo, Sia!
No!
Teka lang, sir!
Hey. Bad.
Kalma ka lang, good boy ha. Ako nang bahala sa kanila.
Kilala ko yan. Bad.
Papa, mo ako bigay kay Tito.
Hindi, hindi, hindi kita bigay. Bad yan. Ako.
Sir, wala kayong karapatan kunin yung bata.
Bad yan.
Dahil ito yung ama.
Uh, good afternoon. I'm Attorney Gonzales. Nasa batas na kailangan namin kunin yung bata dahil walang kakayahan yung ama niya na buhayin yan.
Sir, nakikita niyo ba yung suit niyang uniforme? Marami yung trabaho niya. Simula nung dumating siya dito, dumoble yung kita namin.
Tama.
Wala kayong karapatan kunin yung bata dahil kaya niya namang buhayin.
Ah, Carlos, malakas ang laban nila kasi may kakayahan yung ama niya na buhayin yung kanyang anak.
Oh.
Kaya pwede ba? Umalis na kayo? O baka naman gusto niyo, kasuhan ko kayo.
Daryl, best waiter, best waiter.
Attorney.
Alis! Uy, bad guy, alis na! Yay! Winner! Winner! <laughs> Sir, thank you. Thank you kasi hindi, hindi ko siya.
Salamat po, di niyo po ako pinabayaan.
Ano ka ba? Walang problema yun. Tsaka, nararamdaman ko yung sitwasyon mo ngayon. Tsaka, naranasan ko rin na ilayo yung anak ko sa akin.
<laughs> Thank you. Thank you. Thank you, sir. Hindi mo kuha siya. Hindi mo kuha. Love, love siya. Thank you. Thank you, sir.
Sige na, kain muna kayo.
<laughs> Love ka ni Lods. Love, Lods. <laughs>
Ah.
Kain siya. Is ba? <laughs> Kain. Ako na lang. <laughs>